The Battle of Manila was among World War Two deadliest conflicts.
Dekada setenta ay umusbong ang isang kumpanya ng bus na minahal at tinangkilik ng publiko. Pero bakit ba ito ay naglaho sa kaagahan ng dekada nobenta at sa makabagong panahon sa pangunguna ng Pangulong Marcos? Ito ay gusto niyang ibalik sa publiko at ang pangako, libre ang pamasahe. Kaya sa pagkakataong ito ay alamin natin ang kasaysayan ng Lovebus. Pagkatapos ng ikalawang digmaan sa Pilipinas, partikular na ang tinawag na Battle of Manila, ay naiwang nawasak ang mga infrastruktura at pampublikong transportasyon ng lungsod. At pagkatapos nga ng ilang taon ay napuno na rin ng bus at jeepney ang nasabing lungsod. Bago ko ipagpatuloy ang nasabing vlog ay nais ko munang mag-request sa ating mga Kamindorayon T V na mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel ay pakiclick naman ng subscribe at papindot ng bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs. Maraming salamat po. Dahil sa maluwag na regulasyon noong unang panahon at dumating na nga ang administrasyon ni Ferdinand Marcos Senior kaalinsabay ng batas militar ng dating Pangulo, ginawa ang pagsisikap para tugunan ang problema sa transportasyon at inilabas ang Presidential Decree Number four nine two noong Hunyo twenty-seven, nineteen seventy-four na nagtatag sa isang korporasyon na pagmamayari subalit kontrolado ng gobyerno na tinawag na Manila Transit Corporation. Ang M T C ang namahala sa lahat ng operasyon ng mga pampublikong transportasyon at noong Mayo dose, nineteen seventy-five, sinimulan ng M M T C ang Metropolitan Manila Transit Corporation ang mga paunang operasyon ng bus nito. Ipinakilala sa publiko ang may tatlumpung unit na ruta mula sa Monumento hanggang sa Pasay Rotonda. Buwan ng Nobyembre siyete, nineteen seventy-five, inilabas ng dating Pangulong Marcos Senior ang kautusan ng Pampanguluhan bilang eight two four na nagtatatag na ang Metro Manila at ang Komisyon ng Metropolitan Manila.
At noong Enero twenty-six, nineteen seventy-six, ang Lovebus ay inilunsad ng M M T C. Ito ay pinasikat bilang ang kauna-unahang air-condition na bus sa bansa at meron itong mahigpit na pagsunod sa tala-orasan. At noong nineteen seventy-seven, sa kanilang pag-aaral, ang Lovebus ay nakapagtala ng five point three four milyong pasahero noong nineteen seventy-six. Ang utak mismo sa paglikha ng nasabing Lovebus ay si dating First Lady Imelda R. Marcos at sinabi rin niya itong rebolusyong sasakyan noong una itong ilunsad ay pinturahan ng asul at may patakarang walang nakatayo sa pasilyo ng bus. At ayon nga sa kasaysayan, ang unang terminal ng Lovebus ay sa Escolta, Manila, papuntang Cubao hanggang Rustan, Makati, at pagkatapos ay pabalik ulit ng Escolta, Manila. Gayunpaman ang katanungan ng marami, bakit ba nawala ang Lovebus sa mga pampublikong sasakyan? Ayon sa record noong unang apat na taon ng operasyon nito, ay nagtala ang kumpanya ng deficit na mahigit one hundred forty milyon. Sapagkat ang kumpanya ay dumanas ng malaking dagok sa operasyon, bumaba ang bilang ng mga unit na nabiyahe nito. At noong nineteen eighty-seven, ang M M T C sa kalaunan ay huminto na ng operasyon sa kaagahan ng dekada nobenta. At sa kakatapos lang na sona ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay plano niyang ibalik ang nasabing Lovebus sa publiko at ang pangako, libre daw ang pamasahe nito. Pakinggan natin ang sona ng Pangulong Marcos.
Kumpleto pa at mararamdaman ang dalang ginhawa pagkatapos pa ng aking termino. Nagpupundar po kasi tayo para sa kinabukasan. We are not building only for today. We are building also for tomorrow. Habang ginagawa ang ating mga tren tulad ng North-South Commuter Railway at ang ating mga subway, patuloy din ang pagpapaganda natin sa serbisyo ng M R T at saka L R T. Ang dating dalawampung porsyentong diskwento sa L R T at M R T para sa P W D, sa senior at sa estudyante ay tinaas na natin sa limampung porsyento na diskwento.
Mayroon na po tayong one plus three Pamilya Pass. Ito ay tuwing linggo para naman may konti pang matitipid ang pamilya sa kanilang pamamasyal at sa kanilang pagsimba. Ang tinatawag na dalyan ng mga tren na binili noong pang two thousand fourteen at hindi pa nagamit ay sinimulan na nating mapaganda at mapatakbo sa M R T. Halos singkwentang dagdag ng karwahe ang natenga ng sampung taon. Sayang yung pera, sayang yung isang buong dekada. Pero ngayon, naayos na natin. Ang tatlong bagon ay nagagamit na ngayon. Asahan ninyo, ang ilan sa apatnapu't lima ay magagamit na rin natin bago matapos ang taong ito. At ang iba pa ay susunod sa susunod na mga taon. Magtatanong ako sa iba sa inyo, naaalala pa ba ninyo yung tinatawag nating Lovebus? Ito yung popular na pampublikong bus sa Metro Manila na sinimula noong nineteen seventies. Ngayon, hindi lang natin ibabalik ang Lovebus, gagawin pa natin itong libre.
So ayun mga Kamindorayon T V, narinig natin sa ating Pangulong Marcos na ibabalik ang Lovebus at ito ay gagawin pang libre sa publiko. Antabayanan natin ang mga susunod na kabanata.